Aries, ngayong araw kung may dapat kang puntahan ay iyong gawin, ang lahat na magagawa ay para sa ikakaganda ng pag-uusap, maging mas maaga ka sa usapan, para ka makakuha ng katalinuhan ng mahuhusay na idea, na baka biglaang makakuha ng other income, at sa mga dapat na gagawin ay huwag ka muna gumawa ng pakikipag-usap sa mga kaibigan ngayong araw para makaiwas ka sa pagpapalabas ng pera. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay pag-iingat sa ngayong araw ang dapat mong gawin at maging masinop, at iwasan mo rin magpapabaya sa gawin. Oras na magkaroon ng konting pagkakamali ay pwede mapag-alitan at makaapekto sa hinahangad na pag-asenso muli sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color orange, number 20, number 25 at number 19. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may gusto kang plano ng isang pagnenegosyo, may swerte ang iyong katalinuhan sa paggawa basta may sarili kang puhunan at walang pag-utang, ay kaya mong makagawa ng isang negosyo na maayos sa hinaharap. At ngayong araw ay dapat kang maging mas maingat sa ikikilos mo sa kadil dahil doon sila pwedeng magbigay ng tiwala sa iyo. Sa tahanan ang pahiwatig maging mapagmasid ka sa mga anak, para iyong mapansin na pwede kang makagawa ng ibang tulong sa kanila, para mas lalo silang sumigla sa pag-aaral, at sa ibang dapat na gagawin. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging masinop ka, at umiwas sa mga usapang may diskusyon ang gawin ang manahimik. Ngayong araw na masipag ang magpapasaya sa iyo, na pwedeng makuha mo ang atensyon ng mga boss, ang pahiwatig ng iyong gabay sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay normal na masaya, walang pahiwatig na problema ang masaya mong pag-iibigan, ay laging magdadala ng ikakatagumpay ng pag-asenso. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color blue, number 34, number 20 at number 15. Gemini, ngayong araw ay may kahirapan sa iyo ang pakikipag-usap, dahil wala kang malakas na good vibes ng swerte. Kaya maging maingat ka lang nang hindi ka mapahamak. At sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang sa ibang tao. Magulang mo ang pwede mong tulungan kung siya ay hihingan ka ng tulong ng laging may good energy ka sa pagkakaperahan, at huwag ka basta magbibigay ng pagsang-ayon kagad sa ibang makakausap, nang hindi ka nila basta maisahan lalo na sa pera. Ngayong araw ang pahiwatig kung may dapat kayong puntahan nakasama ang minamahal, ay gawin mo dahil may senyales na maayos ang magiging resulta. At sa iyong kalusugan ngayong araw ang magandang prutas sa iyo ay ubas na walang buto magbibigay ng pagganda sa mga ugat sa puso ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 22, number 10 at number 36. Cancer, ngayong araw ang dapat na ugali mo ay maging matatag ka, sa sasabihin na paninindigan mo kung alam mong nasa tama ka, at doon mo makukuha ang kanilang respeto at madami sa iyo ang bibilib sa usapan, at para makuha mo ang pabor nila sa iyong mga proposal, at kung mayroon kang natanguan na tutulungan, ay may mas mainam na pag-isipan mo pa, dahil walang kasiguraduhan na ikaw ay mababayaran, kaya dapat kang maging mas maingat sa gagawin. Sa iyong pera ay maganda ay may senyales na nalalapit mo nang makuha ang mga pinanghirap mo na inaayos na pagkakaperahan. At sa iyong trabaho ay may masayang ngayong araw din ang pahiwatig, dapat kang magtiwala sa kaibigan mo sa trabaho, dahil sa hinaharap ay may pagsasamahan pa kayo sa pag-asenso. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color gold, number 8, number 24 at number 19.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay may matalas kang isipan, at swerte pa sa dapat na gagawin, kaya iyong ituloy ang mga gustong mong gawin. Ang dapat ay maging maingat ka na maging maunawain, dahil kukuhanan ka lang mahalagang bagay sa iyo, na hindi na maibabalik kaya dapat mong ingatan ang iyong ugaling masyadong maunawain. Sa iyong pera ang pahiwatig bawal kang makatulong, at magpautang ng makaiwas ka sa kagalit na kaibigan sa hinaharap. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig mga miyembro ng pamilya, ay huwag maging strikto sa kanila dahil baka sila ay mapalungkot mo, kaya dahan-dahan ka sa pagsasalita. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na kayo ay pwedeng magkaroon ng okasyon kaya iyong ituloy dahil magbibigay sa inyo lalo ng good energy ng swerte sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number 16, number 29 at number 18. Virgo, ngayong araw ang bigay pahiwatig ng iyong gabay kung may usapan ka na tungkol sa pera, ay dapat kang tumuloy, dapat mo lang lakasan ang iyong pakiramdam, para mas maayos mo matapos ang pakikipag-deal. At kung may dapat kayong puntahan ng minamahal ay dapat ninyong ituloy, dahil kung hindi kayo makakapunta ay pwede mawalan ng pagkakataon ng kumita ng pera, at huwag ka lang magbibigay ng suggestions ng pabigla-bigla sa mga magulang at kapatid, hayaan mo sila ang gumawa ng gusto nila. Sa trabaho ay may maayos ngayong araw at masaya ang iyong enerhiya. Kung may humingi ng tulong na kasama sa trabaho, ay tulungan mo na magbibigay sa iyo ng masayang araw, at paghanga ng mga superior ang iyong makukuha. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red number 30, number 25 at number 17. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may dapat kang puntahan na meeting o seminar ay iyong puntahan dahil magbibigay sa iyo ng malawak na kaisipan sa paggawa pagkakakitaan sa hinaharap. At kung may kaibigan ka mag-deal sa iyo ng isang mabilisang pagkakakitaan, ikaw ay sumama dahil kikita kayo ng maayos na pwedeng magawa ng paulit-ulit pa.
Sa tahanan sa pamilya kung gagawa ng plano ang anak na mag-abroad o magbago-magbago ng trabaho, ay iyong suportahan dahil kaya niyang gumawa ng naayon na resulta. Sa pera ang pahiwatig ay pagsisinop para sa iyo, at wala muna pagtulong at magpautang, nang hindi ka magipit sa pera sa hinaharap ang pinapahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 10, number 15 at number 29. Scorpio, ang maging masaya ang iyong aura ngayong araw sa usapan, ang magbibigay sa iyo ng buenas na magagawa, na pwedeng kumita ng maayos na pera, at kung sa pakikasama sa mga kakilala kahit pa kaibigan, at dapat kang lumayo ngayong araw sa kanila, para makaiwas ka sa problema sa hinaharap. Sa iyong pera ay bawal kang maglabas kung investment na, ngayong araw nang makaiwas ka sa pagkalugi ang pinapahiwatig. Sa iyong trabaho ay bawal muna sa iyo ang makisama, kung ikaw ay aayain sa paglabas, dahil baka biglaan ka ring makakuha ng problema sa pera. Sa pagmamahalan ay maayos kung magkikita kayo ng maaga, kaya ang grasya ng pag-iibigan at lalong ikakaganda ng pag-asenso sa pamumuhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 34, number 10 at number 27. Sagittarius, ang pahiwatig ng iyong gabay kung may plano ka na isang pagnenegosyo, ay dapat mong pag-isipan pa dahil kung mabilis mong gagawin, ay pwede kang malugi sa pera. Ngayon araw ay walang maganda idea na papasok sa iyong isipan, kung pera ang usapan na deal kaya dapat mong iwasan na lang sila, at sa iyong pera ngayong araw ay bawal ka magpalabas ng malaking pera at makatulong dahil nawawalan ka ng buenas na enerhiya, at nang makaiwas ka din sa problema sa pera sa hinaharap. Sa trabaho, ay mas mainam sa iyo na mag-focus sa mga ginawa, dahil kung sasama ka sa mga usapan, ay pwede kang makakuha ng ikakahina ng swerte sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay masaya at maayos, walang senyales na tampuhan, masaya ang gumabay na magponlad ng inyong mga plano sa pamumuhay, at laging magpapaganda ng bawat kalusugan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 10, number 33 at number 25. Capricorn, ngayong araw ay may dadating sa iyo ng isang usapan, na pwedeng senyales na ikaw ay kikita ng pera, kaya dapat na maging maingat ka lang ay maayos mo ang deal na maayos. At ngayong araw ay huwag kang magtiwala. Kung pera ang usapan sa negosyo, mag-ingat ka ng husto, dahil kung kagad ka maglalabas ng pera, ay baka malugi ka ng biglaan, kaya kung dapat mong iwanan, ay gawin mo kagad para hindi ka mapasukan ng problema. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay bawal magpabisita sa bahay, at huwag magbibigay tulong ng makaiwas ang pamilya sa dala nilang negatibong hangin ng kamalasan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 38, number 21 at number 19. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng kang magkaroon ng ugaling mabilis magalit, kaya dapat kang maging mapagtimpi sa kausap na may kaiabangan, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at ngayong araw ay maging mastrikto ka sa ibang tao, na mahilig maghingi tulong dahil siya magdadala sa iyo ng bad energy ng kagipitan sa pera, kung ikaw ay tutulong. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung meron kang deal sa mga usapang pwedeng maglabas ng pera, ang dapat ay may pirmahan na bago maglalabas ng pera para good na resulta ang iyong makukuha. Sa pera ay walang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagalitan at kagipitan. Sa pera sa hinaharap. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color blue, number 22, number 15 at number 36.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may biglaang dumating na transaction, ay dapat pag-aralan mong mabuti dahil may senyales na makakakuha ka ng good energy ng swerte, at ngayong araw ay dapat kang maging maunawain sa mga magulang at kapatid ng walang makuhang tampuhan. Sa bahay ay pag-iingat ang dapat dahil may senyales na may papasok na hanging pwedeng magpahina ng kalusugan, kaya dapat ay mag-observe kang mabuti. Sa trabaho ay maayos na araw, walang senyales na problema, iwasan mo lang ay magpapalate ng pasok, at doon ka na pwedeng mabigyan ikakabagal ng pag-asenso pa na pangarap sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color yellow, number 25, number 8 at number 10.